Time check, quarter to seven ng umaga. Hahaha. Mapapalaban na naman ang ating tuhod kasi nalambot na. Kailangan natin palakasin. Hahaha. Welcome back mga bulikat kong kaibigan at haliparot. O tara, magkape muna tayo bago natin simulan ang pagbibisikleta. Hahaha. Ang sabi ko ay alas sais ako gigising pero sabi ko lang yon, ang katotohanan nun alas siyete. Alam mo na, Pilipino eh. Hehehe. Welcome back mga bulikat kong kaibigan at haliparot. O tara, samahan niyo ako magbisikleta at magpalakas ng tuhod. Pabukid nga ang punta natin kasi naman presko ang hangin dito. Kaya naman, oh, nag-start na ako. Tingnan nyo, ang camera ko, nakasingit lang yan sa aking baywang. <laughs> Sa aking mahiwagang breast. Isang mabilis ang vlog nga lang ito ng ating pagbibisikleta kasi naman hindi tayo nagpaalam kay misis Alam mo na, tulog pa sila. <laughs> Kaya naman sinamantalan natin. Baka kasi panagpaalam tayo, ay nako, baka naman kung anong bunganga na naman ang lumabas at marinig natin sa ating tenga. At syempre dahil hindi natin alam kung gising na siya, kaya naman tayo ay bibili ng gulay para naman may idadahilan tayo kung saan tayo pumunta. <laughs> Alam mo na, nakaplan B na tayo, no? Nadaanan ko nga pala ito kanina, kaya naman nagtanong ako ng mga presyo na nako, napakamura. Kaya naman pagbalik ko, <laughs> hehehe, ako ay bumili na para naman pag uwi ko doon ay may dahilan na tayo. Pangpakbit nga lamang ang aking mga binili, kompleto yan, may talong, may okra, ampalaya. At pagkatapos may mix na gulay na, kaya naman isasalang mo na lang at igigisa. Oh, malapit na matapos ang aking video, kaya naman baka pwede mo naman ako i-follow, kaibigan. Maraming salamat, bye-bye, God bless! Oh, pindot na, follow!